Ang kwento ng isang bayani. Sa isang maliit na bayan sa Calamba, Laguna, isinilang ang isang batang may pambihirang talino. Si Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Bata pa lang siya, mahilig na siyang magbasa, magsulat at magtanong tungkol sa mundo. Alam niyang may mali sa lipunan. Nakikita niya kung paano inaapi ng mga Espanyol ang kanyang mga kababayan. Lumaki si Rizal na puno ng pangarap. Nag-aral siya sa Ateneo de Manila at Universidad ng Santo Tomas. Ngunit hindi siya natuwa sa diskriminasyon ng mga prayle sa mga Pilipino. Kaya naman, naglakbay siya patungo sa Europa upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Doon niya isini- isinulat ang dalawang nobelang nagpagising sa diwa ng mga Pilipino, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Dahil sa kanyang mga akda, itinuring siyang kaaway ng mga gobyernong Espanyol. Ipinatapon siya sa Dapitan, kung saan ginamit niya ang kanyang talino upang magtayo ng paaralan, magpagaling ng may sakit, at tumulong sa mga nangangailangan. Ngunit kahit wala siyang armas, natakot pa rin sa kanya ang mga Espanyol. Hinuli siya at ipinadala sa Fort Santiago kung saan siya sinampahan ng kasong sedisyon. Noong December thirty, eighteen ninety-six, binaril siya sa Bagumbayan. Isang malungkot na araw para sa Pilipinas. Ngunit hindi nasayang ang kanyang sakripisyo. Dahil sa kanyang kabayanihan, nagpatuloy ang rebolusyon at kalaunan ay nakamit ng Pilipinas ang kalayaan. Hanggang ngayon, si Jose Rizal ay nanatiling inspirasyon sa bawat Pilipino. Isang patunay na hindi kailangang lumawak ang espada upang lumaban. Minsan, ang panulat at talino ang pinakamalakas na sandata.